Ang pamagat ng video natin ngayon ay, Sa Bunga Makikilala ang Totoong Kristiyano. Bawat isa ay pwedeng mag-angkin na siya ay totoong Kristiyano, ngunit ang pinakamahirap ay ang magpatunay na ikaw nga ay totoo. Madaling magsalita, mahirap ang magpatunay. Ngayon ay panahon ng A I, marami ang nadadaya dahil mahirap nang makilala ang tunay at hindi tunay, na ipagkakamali natin na ang tunay ay peke at ang peke ay tunay. Sa espiritual na buhay, pwede rin tayong magkunwari sa ating buhay at magpakita ng kabaitan nang hindi nakikita ang tunay nating pagkatao. Ngunit, dapat nating alalahanin, walang natatago ang hindi malalantad. Ito ang sabi sa Lucas Kapitulo dose versikulo dos, walang bagay na natatakpan na hindi mabubunyag, at walang bagay na natatago na hindi malalaman. Tatlo, kaya't ang anumang sinabi ninyo sa dilim ay maririnig sa liwanag at ang ibinulong ninyo sa mga lihim na silid ay ipagsisigawan sa mga bubungan. Malalaman at malalaman pa rin natin ito sapagkat hindi pwedeng itago ang totoong tayo sa habang panahon. Ang tunay nating pag-uugali ay hindi pwedeng itago ng pangmatagalan, mayroon talagang pagkakataon na lilito ito nang hindi natin sinasadya. Ang taong palamura ay nakapagmumura kapag ito ay nagugulat. Lumalabas ang itinatago sa panahong hindi mo kontrol ang iyong sarili. Ang taong nabibigla nawawala sandali sa tamang disposisyon. Katulad ito ng galit na bulkan, kahit ayaw mong pumutok hindi mo mapipigil, parang galit, kahit anong pigil mo, parang sasabog ka kung hindi mo ito mailalabas. Ganun daw ang ating pagkatao, may panahon talagang lalabas ito. Ayon sa Mateo Kapitulo kinse versikulo disisiyete hanggang bente, hindi ba ninyo nalalaman na anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at pagkatapos ay idinudumi? Labing walo, ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso. Iyan ang nagpaparumi sa tao. Labinsyam, sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang kaisipan, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagiging saksi para sa kasinungalingan, at paninirang puri. Dalawampu, iyan ang nagpaparumi sa tao sa paningin ng Diyos. Kaya ang puso natin, bantayan natin kasi kung marumi ito yan ang lalabas at makikita ng mga tao. Kung ano ang nasa kalooban, kung ano ang laman ng puso mo, siya ang lalabas na tunay mong pag-uugali. Hindi mo pwedeng itago ang totoo, lilito at lilito ito sa panahong hindi mo sinasadya kung ano ang nasa loob siya ang lalabas. Maraming mga tao ang namumuhay ng ganito, pinalitadahan at pinakikinis ang labas, magaspang pala ang loob, para itong tiles, may kentab ang labas at maganda, pangit naman pala ang kalooban. Ganito ang maraming mga tao sa harapan ng Diyos, sa loob ng simbahan ay mapagkunwari, mababait at mapagpakumbaba pero pag nasa labas, nakikita kung sino talaga sila.
Para bang pwede nilang pagtaguan at lokohin ang Diyos. Ngunit hindi na tayo ganito, nagpipilit tayong magbago at masunod ang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Hindi tayo natutuwa pag tayo ay nagkakasala sa Diyos, nakukonsensya tayo sa ating nagawa, agad natin itong hinihingi ng tawad. Ang sabi nga sa Two Corner, labing-siyam minuto pasado alas singko, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Isa ng bagong nilalang ang sinumang nakipag-isa kay Jesus. Yung luma niyang pagkatao ay napalitan na ng bago. Hindi na dapat makita sa kanya ang dating pag-uugali, sa halip, ang nakikita sa kanya ay ang bagong pagkatao. Sa totoo lang, mahirap talagang mamuhay ng isang tunay na mananampalataya. Dahil ang likas nating pagkatao ay makasalanan, ito ang umaalipin sa atin. Ang gusto nating gawin ay hindi natin magawa dahil sa kasalanang nasa atin. Ngunit ang Diyos ay hindi nagpabaya sa kanyang mga anak. Ang Biblia ay punong-puno ng mga kwento ng mga taong naging dakila pero ang kanilang buhay ay isang kabiguan sa harapan ng ating Diyos. Tulad ni David, siya ay nakagawa ng isang malaking pagkakasala sa Diyos, inagaw nito ang asawa ni Urias na si Bathsheba, sa pamamagitan ng pagpapadala sa unahan ng labanan para ito ay mapatay. Pero, pinatawad pa rin ito ng Diyos sapagkat ito ay nagsisi at humingi ng tawad sa Diyos. Hindi tinitingnan ng Diyos ang nagawa mong kasalanan, ang tinitingnan niya ay ang iyong pagbabalik at pag-amin na ikaw nga ay nagkasala. Ang pagbabalik natin ang laging inaabangan ng Diyos, dahil ayaw niyang mapahiwalay at mapalayo sa Kanya. Nagawa ni Haring David ang awit na ito dahil sa kanyang matapat na paglapit at pagbabalik loob sa Diyos. Sa awit Kapitulo singkwenta y uno versikulo diyes hanggang dose, sinabi niya, "Lumalang ka sa akin ng isang malinis na puso, O Diyos, at muli mong baguhin ang matuwid na espiritu sa loob ko." Labing isa, sa iyong harapan ay huwag mo akong paalisin, at ang iyong banal na espiritu sa akin ay huwag mong bawiin. Labindalawa, ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas, at alalayan ako na may espiritong nagnanais. Grabe yung kanyang awit na ito, galing sa loob, nakita niya kasi ang kanyang pagkakamali sa Diyos. Yung kinakanta natin na, likhaan mo ako ng dalisay na puso, pag kinakanta natin yan, nangungusap sa atin ang Espiritu ng Panginoon. Mararamdaman mo talaga ang katapatan ni David sa pamamagitan ng kanyang mga awitin. Grabe ang kanyang-kanyang pagdaramdam sa nagawang kasalanan sa Diyos. Nagkaroon ng matinding realization si David, nung siya ay magkasala sa Diyos, ipinahayag niya ito sa pamamagitan ng pag-awit.
Awit Kapitulo singkwenta y uno versikulo kinse hanggang disisiyete, sabi niya, O Panginoon, buksan mo ang mga labi ko, at ang aking bibig ay magpapahayag ng papuri sa iyo. Labing-anim, sapagkat sa alay ay hindi ka nalulugod, kung hindi ay bibigyan kita, hindi ka nalulugod sa handog na sinusunog. Labimpito, ang mga hain sa Diyos ay bagbag na diwa, isang bagbag at nagsisising puso, O Diyos, ay hindi mo hahamakin. Napagtanto ni David, na ang Diyos ay hindi nalulugod sa mga handog at hain, sa halip ito ay nalulugod sa lumalapit na mayroon pagsisising puso at bagbag na diwa sa Diyos. Natiyak ni David na mas mainam na handog sa Diyos ay ang malinis na puso. Sa Bagong Tipan sabi ni Pablo, ang tapat at tunay na pagsamba sa Kanya, ialay ang kanyang katawan bilang handog na buhay at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang nararapat na pagsamba ninyo sa Kanya. Ang ganitong karanasan ay ipinangako rin ng Diyos sa mga totoong lumalapit sa Kanya. Sa Ezekiel Kapitulo onse versikulo disinwebe hanggang bente, ay ito ang mababasa natin, bibigyan ko sila ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin nilang puso ay papalitan ko ng pusong masunurin dalawampu, upang lumakad sila ayon sa aking mga tuntunin at sumunod sa aking mga utos. Sa gayon, magiging bayan ko sila at ako ang kanilang magiging Diyos. Ang lahat ng kasamaan ay nanggagaling sa puso, kaya ang babaguhin ng Diyos ay ang ating mga puso. Gusto kasi ng Diyos na ituring tayo na kanyang bayan at siya ay ituring natin na ating Diyos. Kung gusto nating makita ang Diyos, kailangang baguhin natin ang ating mga puso. Kung gusto nating makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangang maging masunurin ang ating mga puso. Diyos na mismo ay gumagawa ng paraan upang magbagong buhay tayo dahil hindi ibig ng Diyos na huwag mapahamak ang tao. Ito ang sabi niya sa Ezekiel Kapitulo labing-walo versikulo trenta y uno, lumayo kayo sa inyong kasamaan at magbagong buhay sapagkat di kayo dapat mamatay, mga Israelita. Tatlumput dalawa, hindi ko gustong mamatay ang sinuman, kaya magpakabuti na kayo upang mabuhay. Ang kanyang pakiusap sa mga Israelita ay sumunod, magpakabuti at magbago para sila ay mabuhay. Kung hindi sila magpapakabuti, tiyak na sasapitin nila ang kasamaan. Ayaw mangyari ng Diyos yun, kaya't pinapakiusapan niya ang mga Israelita na magbago para maiwasan nila ang kasamaan na darating. Naparito si Jesus upang tulungan tayong magbagong buhay, ipinakita niya sa atin ang tamang daan upang makasunod tayo ng tama sa Diyos. Maraming ginagawa ang tao upang ipakita na siya ay mabuti, pero hindi natin pwedeng linlangin ang Diyos. Kahit anong gawin natin na pagpapakabuti na makita ng mga tao, hindi natin pwedeng dayain ang Diyos, kasi nalalaman ng Diyos ang ating mga puso.
Ito ang sabi sa Galatia Kapitulo sais versikulo siyete hanggang ten, huwag ninyong akalaing madadaya ninyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Walo. Ang sumusunod sa nasa ng kanyang laman ay mag-aani ng kapahamakan. Ngunit ang sumusunod naman sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Iyon talaga ang mangyayari, kapag sinunod natin ang laman, tiyak na mag-aani tayo ng kamatayan. Kung ano kasi ang ating itinanim, ang ating ginagawa, yun ang ating bunga, yun ang ating aanihin. Siyam. Kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti, pagdating ng takdang panahon tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Sampu. Kaya nga, sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Tuloy lang sa paggawa ng mabuti, huwag natin itong pagsawaan, darating ang panahon na magbubunga rin ang ating kabutihan. Sa pamamagitan nito ang Diyos ay nalulugod. Sa kabila ng ating mga kasalanan, ang Diyos ay hindi tumigil sa paggawa ng kabutihan, ganun din ang gawin natin, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pwede nating itago o dayain ang tao sa maikling sandali pero, hindi natin ito maitatago sa habang panahon dahil, makikita at makikita nito ang ating mga bunga, masama man ito o mabuti. Kung magkasala man tayo, ang mahalaga, hindi natin ito sinasadya at ikinatutuwa. Agad natin itong inilalapit sa Diyos upang ihingi ng tawad. Ang kasalanang sinasadya, mahirap na kasalanan yan. Mabuti pang ang natukso ka, naakit sa kasalanan kaysa sa sadyay ng kasalanan. Ganito ang wika sa bahagi ng kasulatan, basahin natin ang Hebreo Kapitulo ten versikulo twenty-six, sapagkat kung sinasadya nating magkasala, matapos nating tanggapin ang lubos na pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang natitira pang alay para sa mga kasalanan. Ngayon, paano makikilala ang isang tao kung siya ba ay totoong Kristiyano? Ito ang sabi sa Mateo Kapitulo dose versikulo trenta y tres, sinasabi ninyong mabuti ang punong kahoy kung mabuti ang kanyang bunga at masama ang punong kahoy kung masama ang kanyang bunga, sapagkat sa bunga nakikilala ang puno. Kung masama ka makikita rin ito kalaunan pero, kung mabuti ka hindi mo mapipigilan ang magliwanag, sila na ang makakapansin sa'yo na ikaw nga ay mabuting Kristiyano.